Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga. Siyempre pag eight A M, eto na po, dito po ako nagja-jogging minsan, ayan po. At eto na po mga kalaki, ang three digit lucky numbers, kunin mo na. Siyempre, ngayong Pebrero po, mga yung second week po ng Pebrero, baka ikaw na po ang unang mananalo ng three digit lucky numbers natin. Hong Kong, one nine seven, Singapore, eight three four, China, two two eight, Texas, nine zero four, Israel, seven one eight, Las Vegas, two five one, Alaska, three eight six, Saudi, five three five, Japan, nine two eight, Italy, one three three, Germany, two four zero, Korea, six four six, Greece, eight two eight, Canada, one seven five, Mexico, nine two seven, Australia, six three seven, New Zealand, six six eight, India, seven six zero, Philippines, two four five, Thailand, one eight three, Taiwan, zero nine six, Malaysia, one four eight, Dubai, three eight nine. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin na three digit ngayon pong alas otso ng umaga. Pwede nyo pong i-rumble yan kung gusto nyo para mabaligtad mo po ang numero. Panalo pa rin po tayo. Good luck mga kalaki. Ingat at mananalo tayo ngayon. Claim it.